Hi guys, this is Bell Channel 2018 and welcome back to my vlog. Matindi siguro ang gusot ni Liza at ng tita niyang si Jonelyn na dati niyang road manager noong nasa pangangalaga pa siya ni Ogie Diaz. Based sa kwento ni Ogie sa Showbiz Update YouTube channel nila ni Mama Loy kasama si Ate Emrena na in-upload nitong Sabado ng gabi, ay hindi na nagkikita at nagkakausap sina Liza at Johnny simula nung napunta na sa bagong talent manager ang actress. Pinabulaanan niya ni Tita Johnny na siya na ang nagmamanage, hindi nga raw sila nagkikita ni Liza at hindi rin sila nag-uusap. Meron silang negosyo at ang pinapakiusap ni Liza sa Tita Johnny niya ay representative niya, ang kwento ni Ogie. <clears throat> Singit naman ni Loy, may nabasa siyang Facebook post ni Johnny na nagsasabing "You remembered everything. Sana natatandaan mo din na sinabi ko sa'yo pagdating ng panahon na makarating ka sa taas, wag na wag mo akong babanggain dahil ako rin ang magpapabagsak sa'yo." Si Liza kaya ang tinutukoy niya rito. Opinion ni Ogie kasi kilala ko si Tita Johnny, hindi naman siya naggaganyan. Cryptic cryptic post pero tapos itim pa yung background. Ayaw kong pangunahan si Tita Johnny, hayaan natin siyang magsabi niyan kasi baka mali rin ang interpretasyon natin dyan. Sana lang mag-usap sina Johnny at Liza or bigyan ni Liza ng pagkakataon ang sarili niya na kausapin ang kanyang tita dahil sa pagkakaalam ko ay nagkatulungan at naging malaking bahagi ng buhay ni Liza ang kanyang career sa Tita Johnny. Dahil si Tita Johnny ang talagang nag-push kay Liza para mag-artista siya. Saka grabe para siyang nanay ni Liza. Mukhang may kinalaman daw ang nilipatang management noon ni Liza kaya hindi na sila nagkakausap ng tiyahin niya dahil kahit nga wala na ang actress sa manager niyang si Ogie ay may communication pa rin sila hanggang sa napunta na nga ang dalaga sa Careless. Kaya sinasabi ko dapat mag-usap sila kasi mayroon silang negosyo and according to Tita Johnny, ibang tao raw ang nakikipag-usap sa kanya. Imbes na si Liza ang kumausap sa kanya tungkol sa business nila kung isasara, itutuloy o i-extend yung kontrata. If I were Liza, kausapin niya ang tita niya, total magtita naman sila, pinsan ng daddy niya. At naging malaking tulay ang Tita Johnny niya sa kanyang buhay at career. Yan ang payo ni Ogie kay Liza. Thanks guys for watching and God bless everyone.